Para sa lahat ng mga anak, kahit bilhin mo pa yung pinakamahal na ataol, hindi na yun mararamdaman ng magulang mo kapag wala na sila. Sa lahat ng mga anak, kahit ipalibing sila sa pinakamahal na memorial, pag wala na sila, hindi na nila mararamdaman yun. At sa lahat ng mga anak, kahit bilhin mo pa lahat ng bulaklak sa dangwa, pinakamahal na bulaklak, pag nakaburol na sila, hindi na nila mararamdaman yun. At sa lahat ng mga anak, kahit arkilahin mo pa yung pinakasikat na catering sa burol nila, hindi na nila mararamdaman yun. Kaya nga lahat ng kaya mong gawin para sa magulang mo, gawin mo na habang wala pa silang sakit. Lahat ng kaya mong ibigay sa magulang mo, ibigay mo na hanggat hindi pa sila patay. Dahil lahat ng ibibigay mo sa panahong may sakit na sila, na ipinagkait mo noong malakas pa sila, na kahit kaya mo, pakitang tao na lang yun. Lahat ng ibibigay mo sa panahong hindi na nila mararamdaman, na ipinagkait mo nung malakas pa sila, kahit kaya mo naman, kaplastika na lang yan. At lahat ng ibibigay mo sa magulang mo sa panahong wala na sila, na ipinagkait mo sa panahong buhay pa sila, kahit kaya mo naman, kaipokrituhan na lang yun.